Alam po niyo yung difference? four hundred three million five hundred thirty-nine pesos eight hundred seventy-eight. Ito po ay financial statements ninyo. Wala po akong ah, sariling dokumento rito.
Mo pang sumagot?
Sige po. Bil- million seven hundred fifty-nine thousand. Ito po yung mas malaki. two thousand five, ang difference na po ng dalawang revenues, consolidated and parent revenue, seventeen billion forty-seven million seventy-six thousand. Nakakapagtaka po, itong taon na ito, wala po kayong nireflect na revenue sa A B S C B N. two thousand five. Bakit po?
Let me just check lang po the financial statements, but parang hindi naman po mangyayari na walang revenue ang A B S C B N.
Bakit?